Ako ang dahilan kaya dapat kang mag-ingat kapag nakita mo ang bahay ko sa mga liblib na lugar, sa ilalim ng mga punso at malalaking puno. Naninirahan ang isang sinaunang nilalang, ang nuno. Ako ang nuno, ang tagapagbantay ng lupa. Iginagalang at kinatatakutan. Binabantayan ko ang aking teritoryo laban sa mga walang galang. Pinapahalagahan ng mga tao ang aking presensya. Nag-aalay ng respeto upang hindi magalit o magsumpa. Sa mga hindi sumusunod, maaaring maranasan nila ang aking sumpa. Maliit man ito, ngunit mabigat ang epekto. Ngunit sa mga nagbibigay galang, nagkakaloob ako ng proteksyon at swerte, pinapanatili ang kapayapaan sa kanilang buhay. Kaya sa susunod na dumaan ka sa aking kaharian, alalahanin ang magalang na bati, tabi-tabi po, upang tayo'y magkasundo. Para sa higit pang nakakatakot na kwento, mag-subscribe sa Takot Kuwento.